Noong May five, two thousand seventeen, Pennsylvania, U S A, may isang priso nakatakda ng makalaya sa araw na iyon. Siya ay tinatawag na professor ng mga inmates sa loob ng kulungan kahit nakakulong siya ay madalas magturo sa mga inmates dahil alam ng lahat siya ay genius sa larangan ng math at statistics. Pero paano siya napunta ang lalaking ito sa loob ng kulungan? Siya ay si Carl Gugasian, ang genius sa math at matagumpay ninakawan ang fifty na mga bangko sa loob ng thirty years kahit isang beses hindi siya pumalpak dito. Alamin natin ang dalawang teenager na nakatuklas sa mga gamit niya sa pagnanakaw kaya siya nahuli. Bago ko simulan ang kwentong ito, ako po si Marivic at sa aking mga minamahal na mga viewers na nanonood sa akin ngayon, like, subscribe, and click notification bell sa aking YouTube channel, Marivic Novel.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey!
Pinanganak siya noong October twelve, nineteen forty-seven sa Broomall, Pennsylvania. Ang mga magulang niya galing sa Europe. Bata pa lang ay nakitaan na siya ng angking talino tulad ng ibang bata, marami din siyang mga barkada. Mabait na bata si Carl pero labing lima na siya, nagkatuwaan na silang magbarkada, tumatapang daw si Carl, kumukuha daw siya ng pera sa candy store. Minsan ang may-ari ng store nakakaidlip minsan dahil walang masyadong customer. Kaya si Carl, dahil sa udyok ng mga kaibigan, dandahan pumasok sa candy store. Dandahan niyang pinuntahan ang kaha at naging inilagay niya na sa bulsa ang pera, bigla na lang nahulog at dito siya nahuli. Dinala siya sa ospital, hinayaan muna na magaling ng ilang buwan pero nang gumaling na siya ay dinala siya sa State Youth Facility. Kumbaga, katumbas ito ng Boy Scouts sa atin dito sa Pilipinas. Ito yung lugar kung saan dinadala ang mga menor de edad na lalaki na may mga kaso. Namalagi siya dito sa loob ng eighteen months, dito niya narinig sa kapwa niya teenager na ang mga kaso nahirapan daw magtrabaho balang araw. Kaya ito ang tumanim sa kanyang isip, hindi niya alam na ang kaso ng mga juvenile ay kusang binubura sa U S paglipas ng panahon. Noong nineteen sixty-four, nakalaya siya sa edad ng labing pito, dito na siya nakalabas sa State Youth Facility. Pero kahit nakalabas na siya, tumanim talaga sa isip niya na balang araw hindi talaga siya makapaghanap ng trabaho. Dahil nagkaroon na siya ng criminal record, kaya sa isip niya, ang buhay ng isang kriminal na lang ang tatahakin niya para magkapera balang araw. Pero kahit ganon ang pag-iisip niya, nagpatuloy pa rin siya sa pag-aaral niya. Habang nag-aaral siya ng high school, nag-aral din siya ng karate, kaya naging bihasa na siya dito habang pinag-aralan niya ang karate. Bumili din siya ng mga aklat, ang title ay Domestic Art, Ninjutsu, The Art of the Invisible Warrior. Marami siyang nakuhang ideya dito at ang mga teknik ay gagamitin niya sa mga karir niya sa pagnanakaw ng mga bangko. Noong nakagraduate niya siya ng high school, siya ang pinakamataas na grades na kuha niya sa kanilang paaralan.
Pagkatapos niya mag-high school, nag-enroll siya sa B S Electrical Engineering dahil magaling siya sa math. Nang makagraduate na siya sa Electrical Engineering, nag-serve siya sa U S Army ng dalawang taon. Dito siya nag-training ng Special Forces and Tactical Weapons Training. Pagkatapos niya mag-serve sa U S Army, nag-enroll siya ulit para kumuha ng Master Degree in System Analysis sa University sa Pennsylvania. Pagkatapos ng master degrees niya, kumuha naman siya ng doctoral degree sa Statistics Probability. Kapag free time niya, doon siya nag-iisip ng iba't ibang plano kung paano makagawa ng tinatawag niyang perfect at walang palpak na pagnanakaw sa bangko. Naisip niya kasi kung ang math ay may formula sa pag-solve ng problems, siguro may tamang formula para sa pagnakaw na pera sa bangko na hindi nahuli. Kasabay ng free time niya, pinamaster niya ang karate hanggang naging black belter siya kahit matalino siya at nakakuha ng mataas na pinag-aralan, nasa isip niya pa din hindi siya makakuha ng magandang trabaho. Dahil sa naging criminal record niya noong bata pa siya, kumbaga iniisip niya baka makapag naisip niya kasi kung ang math ay may formula sa pag-solve ng mga problems, siguro may tamang formula sa pagnakaw ng pera sa bangko na hindi nahuli. Kasabay ng free time niya, pinamaster niya ang karate hanggang naging black belter siya kahit matalino siya, nakakuha ng mataas na pinag-aralan, nasa isip niya pa din hindi siya makakuha ng magandang trabaho. Dahil sa naging criminal record niya noong bata pa siya, kumbaga, iniisip niya baka makapagtrabaho siya, ito maging kapintasan niya. Kaya kahit may mataas na pinag-aralan siya, pinili niya ang ibang daan, ito ay pagnanakaw ng mga bangko sa loob ng ilang buwan. Nagplano siya ng mabuti kung paano ang gagawin niya. Hanggang isang araw, sinubukan niya ang kanyang plano, naglakad na siya papuntang bangko. Sobrang lakas tibok ng puso niya, sa baka marami na siyang naisip na paano kung pumalpak daw siya at mahuli. Malapit na siya sa bangko, pakiramdam niya mahimatay na siya sa kaba, kaya umatras siya at umuwi na lang. Ginawa niya ito ng walong beses. Ang pangsyam na punta niya sa bangko, nilakasan niya ang loob niya, kinatok niya ang gwardiya, pinatumba niya ang dalawang gwardiya dahil black belter siya, kaya walang laban sa kanya ang mga ito. Kaso may isang empleyado ng bangko ang tumawag sa mga pulis sa pamamagitan ng telepono, kaya sa sobrang kaba niya naman napatakbo siya palabas sa bangko at kinuha ang sasakyan na nakaparking sa labas at tumakas. Hindi naman siya nahuli at makilala simula noon, nangako na siya sa sarili niya kapag magnakaw siya ng bangko, unahin niya muna ang kanyang kaligtasan bago ang lahat. Pinangako niya, bago niya nakawan ang bangko, planuhin niyang maigi ang isang hakbang niya dito na siya gumawa ng checklist ang detalyadong formula ginawa niya. Pumunta siya sa library para pag-aralan ang mga street maps at topography, iba pa mga target niyang bangko, wala pa naman mga internet noong panahon na iyon, panahon na iyon, kaya sa library siya pumupunta.
Dapat ang gubat may malapit sa highway, sa paraan na yan, mabilis siyang makatakas papuntang gubat bago pa dumating ang mga pulis sa crime scene. Magnakaw lang siya ng bangko kung madilim ang langit para mas madali sa kanya makapagtago sa gubat, kaya nagnakaw lang siya ng bangko mula autumn hanggang winter. Ito ay magsimula sa buwan ng September hanggang January. Ito mga panahon kahit hapon pa lang ay madilim na ang langit, dapat late na nakuklose ang bangko na iyon. Ang kriteriya nito ang target niya, tapos gagawa siya ng sekreto na underground stash para maging taguan ng ninakaw na gamit at pera, mga ebidensya na uugnay sa kanya sa nakawan. Pag lumipas ang nakawan sa lugar na iyon, doon niya palang balikan, kunin ang ninakaw niyang pera sa sekretong underground ginawa niya, depende pa iyon kung ilang araw, linggo o buwan. Para maiwasan ang suspitsa sa kanya, tuwing makagawa na siya ng plano at makagawa din siya ng mga secret stash sa gubat, dito niya naman maobserbahan ang ilang araw, kilos sa mga bangko at mga employees. Minsan, umupo siya sa mga restaurant na malapit sa bangko at magkunwari magkakape at magbabasa siya ng dyaryo. Minsan, nakateleskop naman siya sa gubat at obserbahan ang mga kilos ng mga employees. Sa ganitong paraan, makagawa siya ng plano kung paano siya aatake sa loob. Inaalam niya din kung saan ang pinakamalapit na police station para compute niya kung gaano kabilis dumating ang mga pulis sa crime scene. Naghanda din siya ng mga skull traps para mabutasan ang gulong ng mga pulis na dadating at scent blocker para hindi maamoy ng mga canine dogs. Nakuha niya ang mga ideya nito sa aklat ng Ninjutsu, The Art of the Invisible Warrior. Tapos nakawan niya ang bangko tuwing Friday ng hapon lang siya magnakaw bago ang closing time dahil sa obserbasyon niya kahit kunti lang ang mga taong nagwi-withdraw sa oras at araw na ito. Kaya ang pera ng bangko ay mas marami tuwing Friday ng hapon kaya mas malaki ang makukuha niyang pera sa araw na iyon. Kaysa sa Lunes hanggang Huwebes, madaming tao ang nag-withdraw kaya ang pera sa araw na yan ay limited lang. Pag nakawan niya din ang mga bangko, magsusuot din siya ng mga nakatakot na maskara. Para hindi siya makilala pagkatapos, magsuot siya ng makapal para magmukha siyang mataba. Magsuot siya ng mga rubber shoes na makapal para hindi malaman ang saktong height niya. Mayroon din siyang mga gloves para hindi malaman ang mga fingerprints niya. Dapat hindi makikita ang kulay at balat niya para hindi niya malaman kung puti ba siya o negro. Ang mga paraan ito ay malilito ang mga investigador sa height, kulay ng balat at katawan niya. Kaya maging misteryoso siya sa mga investigador, magdadala din siya ng mga barel pero hindi intensyon gamitin ito. Kumbaga, panakot niya lang ito sa dalawang beses niya nagamit ang barel na ito sa loob ng thirty years na pagnanakaw ng bangko. Una, aksidenteng pumutok ito. Pangalawa, sa isang empleyado matigas ang ulo dahil ayaw sumunod sa kanya pero sa paa niya ito pinutukan at hindi naman namatay ang empleyado na ito.
Tuwing papasok siya ng bangko, sinusigurado niya muna sa ibang nakatingin ang mga gwardiya at agad naman papasok ito. Dahil closing time na kaya, kapag umatake siya, mabilis niyang mapatumba ang mga dalawang gwardiya dito. Niya kukunin ang mga barel nito, tapos sisigaw siya sa loob na dumapa kayo at huwag niyo akong titingnan. Ang mga mata niyo sa sahig, hindi ko kayo sasaktan. Basta sundin niyo lang ang sinasabi ko. Pagkatapos, tatalon siya sa bandang counter, doon niya kukunin ang mga perang mabilisan, kailangan magawa niya ito sa loob ng dalawa hanggang tatlong minuto. Kapag matapos na, gugupitin niya naman ang wire ng telepono para hindi makatawag ang mga empleyado sa pulis. Kapag makalabas na siya, ang pinto ng bangko ay isarado niya sa labas. Para hindi agad makalabas sila, para humingi ng tulong tapos mag-spray siya ng scent locker para hindi siya madetect ng mga K nine dito niya rin ihagis ang mga skull trap kung saan dadaan ang mga police car. Pagkatapos niyang gagawa ito, takbo siya mabilis papuntang gubat. Dito niya itago sa hinukay niya mga underground station niya ang mga pera ng bangko, barel, costume niya at kung ano pang mga ebidensya na ugnay sa kanya. Kapag takpan niya ng underground station niya, sasakay na siya sa motor niya. Ang motor niya matatakpan ng mga makakapal na dahon at hindi halata na may mga motor sa gubat. Mabilis niyang paandarin ito at papunta sa kanya van nakaparada kabilang highway ng gubat dito. Niya naman papasok ang kanyang motor sa likod ng van niya at aalis na siya sa lugar na iyon. Babalikan niya ang pera kung humupa ang balita tungkol sa pagnanakaw minsan, bumalik siya sa paglipas ng ilang linggo, minsan naman paglipas ng ilang buwan. Ganyan ang ginawa niya sa fifty na bangko ang ninakawan niya sa loob ng thirty years at hindi pumalpak kaya isa siyang tinuturing na most prolific bank robber in U S history. Sumunod kay John the Ripper, hirap ang mga pulis makilala siya dahil hindi nila alam kung saan siya nagtrabaho at wala silang clue, believe ang mga F B I, mag-isa lang siya magnanakaw ng bangko. Hindi katulad ng ibang robbery na encounter na nila na marami kasama sa robbery at may sasakyan pa, ang total ninakaw niya three million dollars o katumbas ng one hundred fifty million pesos. Talagang hindi na siya nagtrabaho sa buong buhay niya. Pakilala niya sa iba, siya ay isang investor, isang operator, hindi nila alam siya ay isang malupit na bank robber. Isang beses niya lang sinuway ang checklist niya at ito noong nineteen ninety-nine sa Schuylkill, New York. Ang bangko malapit isang mountain ang ginawa niya pagnanakaw noong buwan ng June na hindi tugma sa checklist niya, tapos magnakaw pa siya sa tanghaling tapat. Pagkatapos na iyon, nag-stick siya ulit sa checklist niya at hindi niya ulit sinuway. Hindi nga siya nahuli ng mga pulis sa loob ng thirty years at hindi siya pumapalpak sa pagnanakaw niya sa fifty na mga bangko. Pero paano siya nahuli at nakilala noong April one, two thousand sa gubat ng Pennsylvania? May dalawang teenager na nag-adventure sa gubat, naglalaro sila ng treasure hunting habang naglalakad sila at nagkunwaring treasure hunting.
Nakakita sila ng isang drainage at pumasok sila sa drainage na iyon at nakakita sa malaking P V C pipe. Ito ay natatakpan ng mga dahon at tela. Ito ay hindi mo basta-basta makikita kung hindi ka papasok sa drainage na ito. Dinampot ito ng isang bata at kinuha nakasarado ito na parang cup. Dahan-dahan nilang niniikot ang cup at ito ay nabuksan. Pagbukas nila, tinaktak nila ito at nalaglag ng mga baril. Ang mga bata mapakabalot pa sa plastic, sketches ng mga streets at topography ng mga bangko. Di daling pumunta ang mga teenager sa police station at ibinigay nila ang mga natagpuan nila. Kinabukasan, may pumunta ng mga F B I para tingnan ang mga ito. Nagulat ang mga F B I agent dahil sa pag-imbestiga nila ang mga gamit nito ay nalaman nila ang may-ari nito ay ang bank robber. Yan kasi ang tawag ng F B I kay Carl tuwing Friday lang siya nagnanakaw ng bangko. Sabi ng F B I agent sa mga pulis, thirty years na namin hinarap ang robbery bank na ito, mukhang kilala na namin siya, hindi naaksayan ang mga oras ang mga pulis at ang mga F B I dito at sekreto sila nag-imbestiga. Nakita nila sa mapa, may iba pang sekretong taguan sa Friday night, bank robber, hindi na sila naaksaya ng oras. Pinuntahan nila ito sa iba't ibang bundok, naghukay sila doon, nakita naman sila ng mga P V C pipe at mga plastic. Naglalaman ng forty-seven thousand dollars, dito din nila nakita ang aklat tungkol sa mga training at karate ninjutsu. Pinuntahan din nila agad at tinanong kung sino ang magaling sa karate na mabilis tumakbo. May alam sa ninjutsu at may alam sa math. Binanggit agad nila si Carl Gugasian. Sinabi nila na lagi nasa public library kaya agad pumunta ang mga F B I sa public library. Natagpuan nila si Carl na pinag-aralan naman ng isang mapa. Agad siyang pinusasan. Dito nila nalaman na ang fingerprint niya at natagpuan ng mga gamit sa bundok. At makatugma, sinampahan na siya ng mga patong-patong na kaso at pinatawan ng one hundred years na pagkakulong. Natagpuan nila si Carl na pinag-aralan na naman ang isang mapa. Agad siya pinusasan dito, nila nalaman na ang fingerprint niya at natagpuan ng mga gamit sa bundok ay makatugma. Sinampahan na siya ng mga patong-patong na kaso at pinatawan ng one hundred years na pagkakulong. Dito na siya umamin sa mga ginawa niyang pagnanakaw pero hindi siya makakita na may pagsisisi sa mukha niya. Naghain din siya ng not guilty dahil iginiit niya na wala naman siyang nasawi, pero nang lumabas ang mga bank employees na trauma sa ginawa niya, dito na siya na konsensya. Hindi na siya naghain ng not guilty, nag-operate na siya sa mga otoridad at binaba ang sentensya niya seventeen years na pagkabilanggo. Nakulong siya sa edad na fifty-two years old, kinuha siyang profesor sa math sa kulungan at profesor ng inmates at mga pulis. Tinuruan pa siya ang mga F B I, mga pulis, kung paano makadetect o makahuli ng mga bank robber. Kumuha siya ng mga training videos para train sa mga pulis.
Noong May two thousand seventeen, pinakawalan siya sa edad na sixty-nine years old pero tuloy pa rin ang pagtuturo niya sa loob ng kulungan. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at sa muli nating pagkikita, panonood, pakikinig sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-iwan ng inyong komento o opinion sa mga kwentong aking ibahagi sa inyo, Marvic Nobel. Magandang araw po sa ating lahat.
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid.